Ayan po si vlogger. Nag-aayos ng upuan ng sasakyan. Sinisira mo. Wala pa sila. Ayan po. Nandito kami ngayon sa Tarlac. Tarlac Provincial Hospital. Nagpasama si, ang pangalan ni Buntis pa? Kapatid ni Wengweng, pa-check up po dito sa ano, Tarlac Provincial Hospital. Uh, pinakiusapan po si vlogger na ipag-drive sila. Kaya nandito po kami ngayon sa Tarlac Provincial Hospital. Ano pangalan ni Buntis pa?
Si Marites.
Ha?
Si Marites.
Hindi ah. Ayan po, ang daming tao. Parang J P Rizal din ang style. Bye-bye po muna. Good morning.
Dito po kami ngayon muli sa Talavera General Hospital para po sunduin yung mag-ina na nanganak na kapatid ni Weng. Three days sila dito. Pumunta kami ng July thirteen. Una po pun- sa ano po kami pumunta sa Tarlac Provincial Hospital. Uh, nine, mga nine po yun. Eh, ano po, ah, hindi po siya pinapansin doon. Kaya po lumipat kami ng Talavera General Hospital po. Ayan po. Ngayon po, susundin na po namin siya. Pang three days po nila. Ito po, simbahan ng Talavera. Ayan po. Ayan po, nandito po ako sa loob ng kotse. Salamat po. Wala po ang inyong vloggers. Si Boss Angelo. Bye-bye po muna. Oh, bakit naiyak? Si baby. Ayan, nagsundo kami ng bagong panganak.
Oh, oh, sige.
Si baby.
Dapat tinimpla mo
Bakit iyak-iyak yan? Asan si ano?
Magmumotor siya.
Ah, magmamotor siya.
Oo nga.
<laughs> Dahan-dahan na tayo ngayon. Hindi na kagaya ng nagmamadali. <laughs>
Wala. Yan. Ay, five hundred lang, tama yun. Sobra-sobra pa nga yun. Oh. Sige.
Bye-bye na.
Kuya, pagdating daw doon sa kanila, huwag ka munang uuwi.
Bakit?
Nagpakatay ng kambing yung nanay ni Daniel.
Eh.
Tsaka may cake na din si baby.
Wow.
Kumikirot yung aking ano, sugat.
<laughs> Tapos kung ano daw yung alak mo, sabi nung nanay ni Daniel.
Eh. <laughs>
Ah, nandun sila ngayon.
Nasa abroad yung nanay niya, pinachat lang.
Hmm.
Halos baka mabisin. May kwan kami dyan, hmm, pwede kaya magpatimpla dyan, ay magtimpla.
Na ano?
Ada ti kwa na yun na po nga danom niya.
Ayan, pauwi na po kami. Bye guys. Bye-bye po muna.
Manahimik ka.
Umiiyak si baby. <laughs> Ah.
Basta sumpay lang.